Hoy mga tagahanga ng Hoops! Maligayang pagdating sa Kid Spotlight. Ngayon, sisirain natin ang pasabog na 81-54 na tagumpay ng Strong Group Athletics laban sa Qatar sa 2025 William Jones Cup sa Taiwan, na minarkahan ang kanilang ikatlong sunod na panalo sa Group Phase Play. Mula sa pambungad na tip, kinuha ng SGA ang kontrol, tumalon sa 21-9 lead pagkatapos ng unang quarter at hindi na lumingon pa. Lumaki sila na humantong sa 34-25 sa halftime at lumaki sa pangatlo. Dumating ang defining moment sa fourth quarter, si Fenner at Andre Roberson ay nagpasiklab ng 6-0 run na naglagay sa kanila ng 58-39 at hindi sila bumitiw. Nagtrabaho sila ng maganda sa isa't isa, si Fenner at Javi ang nanguna, habang sina Ian at Roberson ang nagbigay ng finishing touches sa pintura. Mag-zoom out tayo. Bumalik ang SGA bilang defending champs, King for 2024, at ngayon ay hindi natalo pagkatapos ng tatlong SEA matches. Napakahalaga ng kanilang malakas na depensa, kahit na wala ang veteranong guard na si Kiefer Ravena sa lineup sa simula. All in sa depensa ang squad ni Charles Tiu. Ang presensya ng pintura ni Roberson, ang lakas ni Fenner, ang lapad ng pakpak ng Yes, na-lock nila ito sa buong team. Ang mga tagahanga ay buzz, ang performance ni E. Fenner, ang sharpshooting ni E, at ang lalim ng team ay nakakuha ng malaking papuri online. Ang lalim at espasyo ay tunay na lakas, hindi lang isa o dalawang lalaki. Iyan ang dahilan kung bakit mapanganib ang SGA team na ito. Kung nagustuhan mo ang breakdown, basagin ang like button na iyon. Mag-subscribe at pindutin ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming susunod na SGA Deep Dive, hinahabol nila ang kasaysayan.